Talagang nandun yung congestion ng mga
Kapatid na isa sa mga rider na nag-superman sa Marilaque Highway, sinasabing wala umanong dapat panagutan ang kanyang kuya. Naniniwala ang mga kaanak ni Rex Akmad na walang pananagutan ang rider sa nangyari sa Marilaque Highway nitong weekend. Si Rex ang rider na nakasuot na dilaw na kasama na nag-superman stunt sa Marilaque na nagresulta ng pagkasawi ng isang pang rider na kasamahan niya. Ayon sa kapatid ni Rex na si Sara Akmad, may kasunduan di umano na nangyari sa pagitan ng kanyang kuya at ng pumanaw na rider na si John Arguelles bago nangyari ang karera. Ito po ang sabi niya, para alam niyo po, pareha silang may kasalanan dyan. Nagkasunduyan sila bago nangyari lahat. Tropa po sila kaya wag na kayo makialam. Wala naman po kayong ambag, sabi ni Sara. Kayong mga walang alam, wag na kayong mangialam kasi wala naman kayong ambag sa gastusin. <laughs> Dagdag ng problema lang kayo. Kung wala kayong mga magandang sasabihin, manahimik na lang po kayo lahat. Parang Superman na nakadapa sa kanilang humaharurot ng motorsiklo ang dalawang rider na ito noong January 26 sa bahagi ng Marilaque Highway sa Tanay Rizal. Pero pagdating sa kurbada, nagkasabitan sila, nagpagewang-gewang at nasa pulang barrier. Nakita rin ang dalawang nahulog sa bangin sa likuran ng isa pa sa mga nanonood. Humandusay sa kalsada ang dalawang rider na si Nariko Boyawan at John Luis Arguelles. Dead on arrival sa ospital si Arguelles. 6 pa ang sugatan. Sa investigasyon ng Tanay Police, walang lisensya ang namatay na si Arguelles. Ngayong Enero pa lamang, 13 na ang nadisgrasya. Nandun yung mga vlogger, nagtitek ng videos, nagtitek ng pictures. Kaya yun siguro yung ano nila, nagpapasiklaban, tinataas nila yung paa. Dito sa Marilaque Highway, 5 ang sinasabi nila na laruan ng mga rider. Kaya hamon para sa mga otoridad ang pagbabantay dahil tila habulang pusa't daga ang nangyayari. Meron din silang ginagawa ng mga codes nila na umiiwas ayon sa HPG. Posibleng maharap sa reklamong kriminal ang mga nagkakarera sa Marilaque. Nagsalita na ang kampo ng rider na si Rex Akmad matapos itong ulanin ng batikos dahil sa naging resulta ng kanilang Superman stunt sa Marilaque nitong nakaraang weekend. Ayon sa kampo ni Akmad, nakipag-areglo na ang rider sa pamilya ng nasawing motovlogger na si John Arguelles. Si Arguelles kasama ni Akmad na nag-superman sa highway na nagresulta sa kanilang dalawang nawala ng kontrol na tumama sa road barrier. Parte ng kasunduan ng pagsagot ni Akmad sa pagpapalibing kay Arguelles, pati na rin ang pagpagamot sa mga nadamay na nanonood. Humingi rin ng paumanhin si Akmad sa publiko at sinabing tao lamang siya at nagkakamali.
Ito po ang sabi niya, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na humihingi ng paumanhin sa nangyari. Tao lang din po na nagkakamali at lilinawin ko po na okay na po kami doon sa pamilya ni Motoposh. Humingi na rin po ako ng tawad sa pamilya niya. Masakit din po para sa akin ang nangyari. Pakiusap lang din po, itigil nyo na rin ang panghusga kay Motoposh bilang respeto na rin po sa pamilya niya, sabi ni Rex Akmad.
Roon.
Kung saan yung talagang nandun yung congestion ng mga riders natin, doon din tayo. Kung saan sila naglalaro, doon din tayo.